Gusto ko lang i-share gaano siya kasimple pagka pumapasok. Dito ate. Yung kanya pong kaibigan, napakaganda ng suot, napakagara. Tapos tignan niyo naman tong ating... Hindi, wait lang. Tanggalin mo nga.
Ano po yan? Ay,
Sige na. Ay!
hindi po. Ano lang po yan? Nakatago po kasi yung tsinelas ko.
Ate Karen!
Hindi, yan talaga yun, ano.
Ba't
Katagas. Katagas.
hindi ka nagsasabi?
<laughs> Sige po.
Hindi ko naman alam na ganito.
Hindi. May tsinelas po ako, nakatago lang po.
Ay! Ano ba naman? Patingin ng isa.
Meron din po yan.
Patingin.
Butas din.
Ay, grabe naman to. Pumapasok ang ganito. Magandang tanghali po.
Hey!
Magandang tanghali, Nay. Diretso na po kami dito. Ay. Magandang tanghali po. Parang malungkot yata yung Kuya Joshua ko. Pagod, pagod na pagod yata. Malupit yung pag-alo. Mm. Kanina mabilis humina nung dumating ako.
Asa? Ito pala. At ubusin na to, dalawa.
Mm. John Ray, oh. Wala akong masabi dito bata na to.
Oh.
Malupit.
Diyan, doon ko pala kay Papa, diyan sa kanya.
Ah, nakaano na pala to.
Opo. Yan na po kahapon, bago kami umuwi.
Grabe naman yan. Grabe, grabe.
Okay, okay yan. Hindi kita may kamay.
Ibig sabihin, anong oras na kayong umuwi?
Mga 6 na po mahigit.
Grabe naman yun. Magandang tanghali po, engineer. Ay, ano na siya. Dapat pala makapili na kami ng ano doon, ng bowl. Or bukas na, Kuya Ryan. Sabado na bukas pala, Kuya Ryan. Matutuloy ba tayo Monday? Hindi, no? Kaya?
Okay.
May ano kasi kami kaTechRam sa Monday. Bukas.
Ibon, pokpok.
Okay na yung ano kaTechRam. Tinapos na ho nila kahapon. Oh.
Ah, ito pala para doon. Kung wala naman si Joshua dito kaTechRam, hindi naman maano to. Tsaka si Kuya Ryan talaga. Kung wala si Joshua, si Renan pala baka magselos. Kung wala ho tong bata na to, tsaka dyan, si Kuya Renan. Kung wala ho si Kuya Renan dyan, Kuya Joshua, Kuya John Ray, especially yun, yung nakadilaw na gwapo na yun. Si Kuya Ryan, hindi ho natin to maano kaTechRam. May partition to kaTechRam eh. Pakita mo Kuya August. Ala, ginamitan na lang talaga ni Kuya Ryan ng ano, kawayan. Yan, may partition ho yan para dito po yung tubig. Ah, dito po yung pinaka-solid. Doon po yung umaano po sa kabila yung tubig.
Dito yung tubig niya.
Bababa po ba yan? Bumababa po, di ba? Tapos yung tubig doon. Dito ka Kuya August para hindi mainit to. Mataas din ho to, kaTechRam. Ilang feet to Kuya Ryan?
7.
Kuya Andrew, thank you ah. Hindi pala tayo iniwan ni Kuya Andrew.
Pinagputulan mo. Kasya.
Kuya Ryan, thank you ah. Ako, no na pati kamay pa ako pumapalakpak kay Kuya Ryan.
Eh, okay na yan. Biling ka ng biling ha. Kailan dapat biling.
Ako na kaya dyan, palitan kita.
Okay. Sige.
Pala lang ng pala.
Sige pa.
Puno.
Yan, sinapit lang.
Dapat maganda-gandang sapatos yung mabiling maganda rito.
Huwag mayroon ng Jordan 3. Huwag naman.
Hindi, pang-aral.
Tama nga.
Pampasok, ikaw.
Kala ko pambayad mo na. Sige, wala.
Pagka hindi siya nag-aral, hindi ko siya bibilan ng magandang sapatos.
Oo.
At parang hindi siya nakagitna, pogi.
Po.
Parang,
Hindi po. Lapit na po. Hindi po.
hindi, nakagitna itong...
Sorry po. Eh, ganyan po talaga. Nakalibel po yan.
Ah, ganun. Ah, sorry ah.
<laughs> Ganun din po sa kabila.
Mapali kaTechRam, masyadong mapali. Kaya maningat kayo po na eh. Hindi kayo po masyadong magbilad. Tapos, para makaiwas kayo po ng stroke, dapat miminom kayo pong dakal na danom. Tapos haliko po magpato yung pawis king gulot nyo. Magpalit ko po kagad baro. Para makaiwas kayo po king sakit.
Sabi siguro ni Kuya Joshua, ano kaya yung pinagsabi? Naintindihan niyo ba? Hindi. Sabi ko, huwag magpapatuyo ng pawis sa likod. Oo, tapos inom na maraming tubig. Grabe ng bakal, oh.
Laki niya.
Hindi siya bakal eh, bakal.
Di ba, ano sa pla? Oo.
Eh pagka naman ano, kahit tatlo kayong yumugyog naman dito.
Hindi na kaya.
Laki, kaTechRam mo.
16 yata yun, tsaka 12.
Malaki pa yung...
16 na 12.
Ah, 16 pala to. 16, 12.
Tara, kain na tayo.
Wala na.
Eh, palit tayo. Ikaw ang tatay, ako anak. Ayaw mo kumain eh.
<laughs> O, palit daw kayo. Si tatay mo daw ang anak.
Anak.
Ayaw ka na sinabi niya.
Hmm.
Sapul ko yun.
Ha?
Sapul ko. Ayun, sa kinuha.
Sa Paul, nakatutok sa atin eh. Yung salamin. Ano sa bahay? Ganyan. Tara, kain tayo.
Ayaw nga niya eh. Gusto niya tapusin muna. Ang ano pala, kala ko, alambre.
Hindi, welding yan.
Welding.
Welding pala. Yun na pala yung uso ngayon eh, no?
Matibay. No, sa lababo mo na eh. Ganun na lang ginagawa namin yun.
Hindi na pala di ganun, kaTechRam. Dito ka, Kuya Joshua, para pakita natin anong gagawin ni Kuya Joshua.
Oo, welding.
Ayaw kumain ni Kuya Joshua, kaTechRam. Tapusin na daw po yung pagwe-welding muna. Mm. Mm-hmm. Galingan mo, ha? Mm.
Kaya, upo po eh.
Sige, Kuya. Thank you.
Pa! Doon na, mag-akot ka na. Dalawang bata, dalawang bata. Sige. Buhat. Buhat, ano ba? Tapos na ako. Mapapunta, doon, doon. Kahit saan. Sige, punuin mo kay Dondo.
Ibay ka, di ba? Kaya mo.
Ba't mo ito eh? Lalabas na ako kay Kaloro.
Wala makasindahan, no? Hindi pa pala. Hindi nyo kasi magporma kanina eh. Ha? Bagal nyo kasi gumayak eh. Kulang pa yan. Ay, di ba boy? Boy! Sila yung mag-aaral mamaya. Taga-buha tayo. Absolute.
Ang lakas mo.
Karen, gusto ko lang i-share gaano siya kasimple pagka pumapasok. Dito ate. Yung kanya pong kaibigan, napakaganda ng suot, napakagara. Tapos tignan niyo naman tong ating... Hindi, wait lang. Tanggalin mo nga.
Ano mo yan? Ay,
Sige na. Ay!
hindi po. Ano lang po yan? Nakatago po kasi yung tsinelas ko.
Ate Karen!
Hindi, yan talaga yun, ano.
Ba't
Katagas. Katagas.
hindi ka nagsasabi?
<laughs> Sige po.
Hindi ko naman alam na ganito.
Hindi. May tsinelas po ako, nakatago lang po.
Ay! Ano ba naman? Patingin ng isa.
Meron din po yan.
Patingin!
Butas din.
Ay, grabe naman to. Pumapasok ang ganito.
Hindi po. Ano lang po yan. Hindi po, may tsinelas po ako doon. Nakatago po eh na.
O sige, patingin kung nakatago.
Eh, hindi ko po alam kung saan po nakalagay. Kasi di ba po nagpaklas po.
<laughs>
Eh, meron nga.
Nabuking na, wala.
Di ba
<laughs>
meron nga po.
O meron naman. Tapos ganyan, papasok siya kaTechRam mo. Ay. Tapos yung kasama, ang ganda ng bihis. Tapos siya.
Grabe, no? Wala naman sa isip ko kaTechRam na ganun yung butas yung tsinelas niya. At saka nakapokus ako sa ano, dito po sa ginagawa. Kuya Ryan, butas pala yung tsinelas, no?
Kiraan po.
Alam mo ba?
Oo, nung pa kung ano yun, nung umpisa pa lang namin gumagawa din eh, gano'n na yun.
Naawa naman ako kay Ate Karen. Ba't di mo man lang nabanggit sa akin na butas yung tsinelas?
Nakakalimutan ko po eh.
Ikaw, Kuya Joshua, alam mo butas yung tsinelas? Alam mo din.
Nakikita ko po.
Papaluin kita eh. Tapos makakain tayong ice cream ngayon.
Jaray kasi.
Kahit magutom tayo isang oras sa merienda, hindi ko lang alam na ganun ang tsinelas.
Bakit? Ano ba?
Ay, nako. Bibilan natin na ano kaTechRam. Ano kaya? Talagang wala lang siyang kaarte-arte, no? Kuya August?
Masakit sa paa yun.
Oo nga, no?
Ganun po talaga siya. Wala siyang arte sa katawan.
Malungkot tuloy ako. Tatapusin ho namin ngayon yung ano kaTechRam. Tatapusin ho namin ngayon yung CR. Walang tulugan.
OT.
Overtime. Ang taas ng ano, kaTechRam. Bali yan po yung magiging taas ho nung patungan po ng bowl.
Pero napakalakas ng ano ah.
Parang mapapamerienda ko ng dalawang beses si Kuya, ano ah.
Ferdinand.
Si Kuya Renan.
Baka lang si Renan eh, magpaampo na sa inyo niya, boss.
Ay nako, kung ganito lang mga bata, walang problema. Ibabalik ko dito si Clark. Ah, iwan ko si Clark dito, si Renan sa akin. Mhm. Wala na basag, kuya.
Wala po.
Matibay, ano? Matibay yung hollow block ng hammer and nail. KaTechRam mo. Sakit po sa balat ng araw. Mabigat, kuya. Mabigat?
Gaan lang po.
Meron pa ba, kuya, doon?
Meron pa ba?
Ay, grabe naman ito. Yan si Kuya Clark. Kala nyo siguro. Kala nyo kayo lang ang malakas, ha?
Tatay, nakaduyan doon.
Sino?
Dito, tingin mo, tatay.
Nakaduyan na naman. Baka napagod sa kakakain kanina.
Sa dapat. Kala mo ha? Sige, tumulong ka pa more. Ha? Sige, tumulong ka ngayon.
Akala ko natutulog.
Sa duyan mo. Sabi, pinapapagod mo ako? Hindi ko na tumulong.
Bagal mo. Bibigyan ko ng dalawa yan. Oo mo.
Ah, yun talaga, malakas talaga yung Kuya Clark natin na yan.
Oo. Sige. Bit-bit. Sige nga.
Wait lang, dapat siya yung nagtatrabaho, di ba?
Pigil tuloy. Mauna na. Mauna ka na.
Golden!
Oo. Apat. Kabagal mo. Sige nga, sige nga. Sige nga. Dali. Kabagal na.
Nasisita ka ng bata.
Dali. Ba't nakayuko?
Naku, Diyos ko po. Hindi yata kaya.
Kaya. Sige. Sige. Kabagal mo.
Hindi talaga ako makamove on sa tsinelas ni Ate Karen eh. Talagang ano.
Pero ah. Oh. Yung mga step niya, meron din na natambakan dito nung nag-aapura, nung nagbabaklasa tayo.
Ah, ayun.
No.
Oo.
Para yung step nung yan, eh, madali niya kanina, dumating niya kanina classmate. Wala masuot, buti hindi bota.
No. No.
Nakatago rin yung bota.
Pero ano lang talaga siya. No? Talagang wala siyang arte, oh. Tignan niyo.
Hanggat meron pong, ano,
Ang kami natatapakan.
Hanggat pwede siya, no?
hanggat pwede po.
Oh. Sa iba niya, kung ganito tsinelas na kaTechRam sobrang nipis, di na gagamitin yun eh. Mahiya na sila. Nakita ni Ate Tintin yung tsinelas mo. Bumili ka daw ng tsinelas. Worth, ano daw, 22,000 na tsinelas.
Pwede na po ako sa 50 pesos.
Hindi, si Ate Tintin ang masusunod. Hindi naman ako eh. Ito daw, pambili mo ng tsinelas.
Nako.
Yeah, ako, tagasunod lang naman ako. Taga-abot lang naman ako. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ano kayang tsinelas ang mabibili nito?
Na. Ayun na.
Ah, bigla lang niyelo ko.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Pangalat. Tikman nga palat ang ulo.
Ah, bumili daw ng tsinelas mo.
Tikman mo. Wow!
Pa, ano ba? Kunin mo na yan.
Hindi alam na ni Ate Karen yan. Nakausap po namin si Ate Tintin. Nagpaabot daw siya ng 22,000 kay Ate Karen. Tapos, wait lang, sino pa? Nagpapa, ano daw, pambili mo din daw ng tsinelas.
Ang dami pambili.
Wait lang, hindi ko pa naabot yung kay Tita Emmy, di ba? Yung kay Tita Emmy ba yun? Ayun, kay Tita Emmy nga, 3,006 pesos and 12 cents.
Loko doon.
Di ba? Magkano nga ba?
Meron pa pala.
3,003, 6 pesos. 1, 2, 3,
Uy, kasi.
and 6 cents. And 7 cents na. Ay, 10 cents na. Okay, ito yung kay Tita Emmy. Gandaan mo daw ang bili mo ng tsinelas, ha? <laughs> Okay, kay Tita Tin, Ate Tin, thank you.
Eh.
Bukas daw pwede natin makausap. At saka si Tita Emmy ba yon? Tita Emmy. Yeah, kay Tita Emmy, maraming salamat po, no? Thank you. Thank you, thank you, thank you po. Ano masasabi ng ating Ate Karen?
Hello po, good afternoon po, Ate Tin. Thank you so much po sa blessing. Sabi niyo nga po is para po sa inyo, maliit na halaga. Pero for me po is, yung sa maliit niyo po is triple. Triple pa po ang blessing sa akin. And thank you so much sa amin po nila nanay. Kaya mula po sa akin at kay nanay po, buong puso po kaming nagpapasalamat dahil hindi man po yung kami lang po mismo yung natutulungan niyo, pero alam ko pong yung desire po talaga ng puso niyo na tumulong sa ibang tao is walang kapantay. Kaya hindi man po ako makakapagbalik sa inyo ng financial, pero sabi ko nga po, si God na po ang magbabalik sa inyo ng more blessings. And yun po, stay good health and take care po as always. God bless po.
Okay. Dapat makita namin bukas yung ano, yung kumikinang yung <laughs> Eh, ganyan ho siya, mahiyain ho siya talaga. Hmm.
Lupit ni Kuya Ryan. Okay na yung ano, yung baitang, yung step.
Marami pa ba yan? Hindi, dito sa baba. Ito muna. Hindi na bubuhos dyan sa baba.
Ang galing sana kung nandito yung ano, no, Kuya Ryan.
Hindi ba?
Yung pinto dito sa tapat niya.
Doon sa taas.
<laughs>
Napakataas na niyan.
Hagdan na siya.
Nandito na rin, ano?
Pwede ano.
Parang pwede rin eh.
Kasi kung dagdagan mo pa ng isang baitang, oh.
Parang may nilalabas. Pagbaba ng hagdanan, CR na agad.
Tapos dito naman labas.
Oo.
Hindi, kung dinagdagan siya ng konti hanggang dito, Kuya Ryan, oh. No? Pwede.
Tambo.
Kumari yung mga ganito pa po kalapad. Tapos papunta po sa ano yung medyo kalahati. No? Pero parang hindi siya pwede. Kasi CR siya. Pero doon po siya gagawin. KaTechRam.
Ganyan unan yan. Unan. Andrew.
Ano ba?
Si Pineda. Oo nga. Sayang yung simento.
Oo nga.
Ayun o, may sayang yung simento.
Bigyan mo konti rin. Ano?
Ayaw maniwala sa akin.
Bukay lang ng bagya. Nagkaroon lang ng pinakakapitan yung
Tsinelas.
hukayin mo na oh. Sige na, konti na.
Huwag na
<laughs> Anong ginagawa mo?
Nagsasagot po para po sa graduation.
Ah, okay. Kala ko may problema ka eh. Okay, nagsasagot po siya sa ano, para sa graduation. Oh, so okay na to. Okay na yung ano, yung ating step. Tapos to, bukas pwede na akong gawin yung ano, yung pong CR. Lalagay na ho natin yung trono tapos yung kanyang wall. Yan.